Binasag na ni Angel Locsin ang kanyang pananahimik sa social media habang libu-libong Pilipino ngayong Setyembre 21 ang nakiisa sa Trillion Peso March upang ipahayag ang kanilang saloobin hinggil sa mga anomalya sa mga flood control project sa bansa. Si Angel, na kilala sa pagiging matapang sa pagpapahayag ng kanyang paninindigang politikal at sa suporta niya sa iba't ibang outreach programs para sa mga biktima ng kalamidad at sigalot, ay matagal nang hindi aktibo sa social media. Kailan lamang siya muling nagpakita ng pansamantalang magbigay ng suporta sa kanyang stepson na si Joaquin Arce matapos itong pumirma sa Star Magic. Ngayon binabasag ko ang pananahimik ko sa social media. Para sa lahat ng Pilipinong lumalaban sa corruption, naway bigyan pa kayo ng lakas ng Diyos para ipagpatuloy ang laban, panimulang pahayag ni Angel. Ibinahagi rin niya ang kanyang naramdaman habang pinapanood ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kung saan iniimbestigahan ang mga sangkot sa mga flood control project. Habang pinapanood ko ang mga pagdinig, hindi ko maiwasang maalala ang mga mensahe at balita ng mga taong humihingi ng tulong. Mga pamilyang nawalan ng bahay, mga magulang na nawalan ng trabaho, at mga buhay na nawala dahil sa baha at bagyo, dagdag pa niya. Naiiyak ako sa galit. Kasi pwede palang hindi sila naghirap. Pwede palang walang nasaktan. Pwede palang walang namatay, the actress expressed her dismay. Even as she is saddened by the events, she encouraged people to speak up and let their thoughts be heard. Ang bigat. Nakakapanghina yung ganitong kasamaan. Pero mas nakakapanghina kung mananahimik lang tayo. Kaya we keep speaking, we keep fighting. For truth. For justice. For change. No politics. Para sa tao. Made an additional statement on X, formerly Twitter, using a line from Mindanaoan hip-hop group Morabit's song, Anak Ka ng PU. Ang sa amin, galing sa hirap, ang sa inyo, galing sa mahihirap. Stop the corruption. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.